Bing Reyes po, yung lingkod at kaibigan. Reaction Blogging. Pag binigyan ng pagkakataon, bakit hindi? Magsikap at gawin ang kaya. Yun yung sa atin. Magpasalamat naman tayo sa nagbigay ng pagkakataon. Dahil kung wala, kung hindi tayo binigyan ng pagkakataon, wala tayong magagawa. Huwag yambing sarili natin sa iba. Bagkus, magpasalamat sa nagbigay ng pagkakataon. Dahil kung wala tayong pagkakataon, wala tayo. Nada. Wala. Zero. Magpasalamat sa bawat pagkakataon na binibigay. Dahil ang bawat pagkakataon ay pagkakataon ng pag-asa. Pagkakataon na maging buo tayo. At pagkakataon para magpasalamat. Hanggang dito lang po. Maraming salamat. God bless us all.